ka panoorin po natin ang video na ito. Halos lahat ng strategy ng taga-ibang sikta ay ganito. Paano sila mangumbinsin ng mga tao? Una, so sabi nila, no, nasa Bible ang pangalan ng kanilang religion. So paano po natin yan na... Uh, uh, paano po, ano pong gagawin natin para hindi po tayo ma, ano, mailigaw? Alamin ang history. Correct. So, yung yeah. sinabi ko kanina, di uh, yeah. Mar at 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 na ano no hindi ako na, nagtataka maraming sekta allergy sa history, sa history. ayaw nila ayaw nila oh. kasi kasi daw mali-mali ang history Kut-kut sila na kot sa bible no? Mali tapos daw oh history na oh. kay eh di ba Ngayon kung so uh, sorryin natin no uh, gamit ang history kailan sila lumitaw Correct Jan mo na Okay yung, gumamit sila ng pangalan ng nasa Bible, pero ang tanong sa elas eh, lang. Kailan? Yung, kailan nag oh. oh Kailan nag Kailan isinulat ang mga talatang ginagamit nila sa Bible para paniwalain ka na sila yun. Correct. Ayan. Oh, Kaya simple, dapat simple mangin yan. mapanuri tayo. Oh, pangalawa, gumagamit sila ng Bible. O. Oh. Mga proof texts, sabi na oh, pati walaan nyo kami, hindi po ito sariling opinion namin, ito po ay nasa Biblia. Okay, walang problema yung binabasa mo. Ang problema, ikaw na nagbabasa. At nag-interpret oh, nito. Oh, para po, uh, for the information of everyone, yung ginagamit po palagi ng iba na, o oh, ito, magbabasa sila ng mga texts, ng mga verses, tawag po dyan ay proof texting. texting. Wala pong problema sa proof texting. Ang problema, no unang una, Tamang translation ba ang ginagamit nila? Ayan, ang unang tanong. Kasi po, kasi po, sabihin na natin walang perfect, 100%, 100 na perfect na translation, pero maraming translations po na may problema talaga. Kaya, napaka-importante, kaya nga po may magisterium ang simbahan. Correct. Para, kasi maraming expert ang simbahan natin, mga scholars, na pwede natin pagtanungan na pinaaral doon sa Roma. Correct. Oh. Ngayon, kaya importante, nabalikan pa rin ang original text. Balik po natin na Brother Benny. Hindi pa po tayo tapos. Ayan. Ngayon, sunod, nasa context ba ang binabasa nila? Ayan. May sa, pro sila, mm. pero ng tanong, nasa context ba? Sometimes out of context. Oh. Ito pa, ito, ito, ito <laughs> pa, nakapagtataka pa Kasi, kung kasi, tinanong mo, alam mo ba yung, uh, yung mga tumutuloy sa atin, kapag tinanong mo, eh... Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng literary at sa historical context? Sabihin nila, eh yung sagot ng iba, wala naman sa Biblia yan eh. <laughs> <laughs> pati, pati ba naman yan? Hahanapan mo ng letra for letra. At isa yan na napapatunay kasi yung ating kultura at sa tradisyon dito sa Pilipinas ay iba sa mga nakasulat sa Biblia. Kaya dapat, uh, hindi lang dapat proof texting tayo, nag, nag, uh, dyan lang tayo... Uh, nagahanap ng uh, translation or ng interpretation rather natin. Ah, uh, 'yung pagkakaalam ng iba 'yung literary context, alam na ng iba 'yon ah, mm. na babasahin 'yung doon sa previous mm. at saka 'yung sa after. Pero 'yung problema, 'yung historical context, hindi alam ng karamihan, Correct. lalo na 'yung mga umatake sa atin. Correct. Kasi ang problema doon sa iba na nag-iinterpret ng Bible, ginagamitan nila ng view ng Pinoy yung nakasulat sa Biblia. Na hindi naman yung Pinoy. Oo. Oh, <laughs> hindi ibig sabihin na naisalin na ang Biblia sa mga wikang maiintindihan natin, kagaya ng Tagalog, Hiligaynon, at saka Ingles, ay pwede mo nang bigyan ng view ng Pinoy. Correct. O Amerikano. Nangangako sila ng kaligtasan sa kanilang mga membro Ito kasi yung pinakamahalaga para doon sa iba eh. Bakit sila na-convert? Bakit sila na-paniwala? Bakit sila na-pabilib? Bakit sila na... -paniwala? Bakit sila na Um, may, kaya't may kayat Kasi, meron kasing ipinapangako yung grupong yon na inaniban nila. Oo. Assurance ng daw? Ng <laughs> salvation. Ang tanong, alimbawa, no? yung founder ba, balikan natin ulit, ang founder ba ng simbahan na yan na inaaniban mo? Diyos ba ang founder niyan? Ang problema, pag ang founder niyan ay tao, especially, kung ang tagapagligtas niyan ay tao rin, paano ka maliligtas? O, halimbawa, basahin natin yun sa Jeremiah chapter 17, verse 5 po. Ayan. Sabi dito sa Jeremiah chapter 17, verse 5, ganito ang sabi ng Panginoon, Sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. At ginigawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Sabi dito, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Ngayon, ang tanong. Ang problema, kung yung kinikilala mong tagapagligtas ng iyong simbahan o iglesia ay tao lang at hindi Diyos. Paano ka maliligtas nun? Kasi tao lang, hindi ka talaga maliligtas. <laughs> diba? Simple logic. <laughs> Oo. Lalo na, alimbawa, kapag ikinapit mo yung pangalan ng iyong founder or Cristo Kristo or ni Jesus sa iyong simbahan, tapos tao lang pala yun, lalabas ano, iglesia ng ano yon Iglesia ng tao. O, <laughs> ba? Diba? Very <Pero> simple. O. <laughs> ba? Diba? Kahit dyan pa lang, uh, natin, ano ba yung pagkakilala mo, sabi ko nga kanina, sa kay Kristo, kinukonsider mo ba si Kristo na tao at Diyos or kinukonsider mo lang siya bilang tao? So, paano ka maliligtas kung tao lang yung... <laughs> Dagdag pa dito, uh, Father Jai, ito ay gusto nating iparating sa ating mga kapatid na nanonood. Mahalaga na malaman natin na wala pong grupo ng sekta na magsasabi na mali kami. Wala talaga. Correct. Baka yun kasi ang gusto nating marinig. Lahat yan mag-aangkin na sila ang totoo, sila ang tunay, si Kristo ang founder nila, sa Diyos sila. Hindi yan magsasabi na mga false prophets kami. Di ba? Kagaya ng ano, di ba? Uh, siguro araw halos araw-araw -ara pumupunta kayo ng ano ng palengke. Di ba? Meron na ba kayong narinig na tindera ng isda na sumisigaw na bulok ang kanyang paninda? Hindi, wala. kahit wala bulok doon. yung kanyang paninda, hindi hindi niya sasabihin na bulok yon Sasabihin pa rin na sariwa, sariwa o, pa. Sariwa pa. So, para malaman natin kung sariwa nga o bulok, eh, natin, susuriin natin. Kagaya niyan, suriin natin. Huwag tayo basta-basta maniniwala. Pag sinabing, basahan ka ng Biblia, ito ang mababasa, letra por letra. Ang tanong, sila ba yan? So ayan po mga kakiers, sana yung kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapriyan. kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan naman bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic at sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic Facebook Pains and YouTube channel dami ninyong matutunan isa buhay natin ang ating matatawag Rodríguez de Iglesia.